BH, ano yan? Ano yan?
May sipon nga ako.
Pantalan mo nga yan. Budol yan eh.
Kaya nga, nabudol ako mga batang helmet eh. Order ako ng ganito sa TikTok. Nasal strips ang tawag dito. Sabi, para daw sa rhinitis, sinusitis.
Oh, tapos?
Hindi naman nawala. Itong mga influencer na yan ha.
Ah.
Kayo, budol kayo!
Oh.
Ako naman nagpabudol.
Pero,
Grabe, mga kabatang helmet.
oh, eh, ba't ginagamit mo pa?
Sayang eh. Mahal din yung bili ko eh.
Patuloy ka nagpapabudol. Gaya nila.
Kaya nga, ano, nabudol kayo. Oh, ano, nabudol kayo.
Ano?
Oh, alam nyo ba to?
Ah.
Oh, ito.
Binoto nyo yan eh.
Panoorin nyo.
Sir, if I may, I just got a call from Congressman LRay. Out of 600 barangays in Naga, 300 are fully submerged, 1,000 fully submerged, unpassable by cars, and they are in urgent need of rubber boats and 6x6 trucks to evacuate people. And it's just beginning, so
Well, for them, in CamSur, medyo ano na, medyo patapos na.
paalis na. Yes, sir.
Pero for the rest of Luzon, it's not yet even quite begun yet.
So, yes, that's right. So, sila yung nauna. In his words, sir, they're in desperate need. Hindi daw kaya ng local government.
Yes. It's really the flooding that we're going to have to deal with. So, anong gagawin natin?
Sir.
Anong gagawin natin?
Sir.
Kamusta yung binoto nyo?
Yoga Per.
Ah. May kuto ka, te?
Hindi ko kasi alam gagawin ko eh.
Ba't naman di mo alam ang gagawin mo?
Wala, parang gusto ko lang makigaya kay PBBM. Sinasabi niya oh.
Huwag kang gumaya doon. Maraming gagayahin.
Oo nga eh, dapat si VP Leni ang gayahin, di ba?
Oo. Kaya tigilan mo na yung nasal strips mo.
Yan ang totoo. Yan ang totoong, ano, videographer, bilis kilos, si VP Leni.
Kakayamot. Oo, bilis kilos.
Pero si PBBM, naloka ko mga batang helmet, bigla napakamo daw.
Oh.
Ano daw gagawin?
Talaga? Sinabi niya yon?
Di ba nga, napanood yun naman, di ba?
Ay, oo nga.
Ano ba?
Talaga?
Alam, press con nga yan, press briefing yan about nga sa bagyong Kristine.
Totoo ba yan?
Pero nakakaloka lang mga kabatang helmet kasi diba, nag-update naman si Pag-asa, eh dapat aware and prepared na tayo bago pa makapasok ng PAR.
Ah.
Yung bagyo, yung mga bagyo.
Na-prepare na nila yung mga bangka na dala sa resort.
Ha? Sa resort na naman. Uy, videographer, nagtataka talaga ako mga kabatang helmet.
Oo.
Bakit nga galing pang Mindanao yung mga pump boat? Wala ba tayong pump boat per region? Oh, region 1, region 2, region 3.
Dapat, di ba? Yung mga kanya-kanyang disaster management team, yung mga ganyan, di ba?
Mm.
Disaster reduction, blah, blah. Di ba dapat ready kayo?
Mm.
Oy, may pondo yan, pinapaalala ko. At galing yan sa tax natin, mga kabatang helmet, di ba?
Talaga?
Oo. Uy, videographer.
Hmm.
Nakakaloka yung nangyari sa Grace Park, Caloocan, ah.
Anyari?
For the first time, nakita ko yung rumaragasang baha. Grace Park yan, Caloocan, mga kabatang helmet.
Ah. Oh, 'di ba?
Sa tagal ko nagtrabaho sa Caloocan, videographer, ang mga naranasan kong baha, siguro mga hanggang ano lang, yung binte, ganun lang.
Gano'n lang, eh, ngayon?
Pero to rumaragasa, videographer, akala mo may falls.
Mamadali?
Mamadali yung baha, nakakaloka.
Mm.
Pero asan nga ba yung pondo for the flood control? Asan yung mga programa para sa flood control?
Nasa resort.
Wow. Resort na naman!
Oo, kasi ay ba't nga ba nandun?
Ba naman yung resort na yan? Kahapon pa yan eh.
Yung pump boat, may naulinigan kasi ko. Kasi nga may nanghihiram ng pump boat.
Oh.
Eh, ang sabi, may mga nagsabi
Oh, ano sinabi?
nasa resort.
Resort na naman!
Oo, ano bang resort yun?
Tayo eh.
Di ko pa na alam kung ano yun, eh.
Pero ito nga mga batang helmet, clap, clap, clap pa rin po tayo sa lahat po ng maging donors, ng mga sponsors, mga naging kapartners, kakolab po ng Angat Buhay and ng Kaya Natin Movement for Good Governance, videographer. Dahil nga yung mga ano, no, tuloy-tuloy yung pagpasok ng mga donations, ng mga tulong.
Wow! Very good. Yes. Maraming salamat po.
Kaya maraming maraming salamat po. Ang nabalita ko kanina, videographer kay Lavi Pileni, as of kanina yan ha, mga bandang hapon, 9M na.
Hmm. Ano?
9 million na po. Plus, plus, plus yung mga donations po na na-receive. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumugon at patuloy na mga tumutugon pa.
Wow!
Nako, videographer, at ito balita ko rin sa Museo ng Pag-asa, tumulong din po si Mr.
Mm.
Donny Pangilinan sa pag-relief, oo, sa relief Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat po ng mga ina-upload namin ni videographer.
Hmm, galing naman.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo mga bata helmet. And syempre, stay dry dahil super ang lakas pa rin ng ulan ngayon at biglang lumakas yung hangin.
Oo.
And sa mga kailangan pong i-rescue na, ilikas, nako, makipag-ugnayan lang po para ngayon pa lang, hanggat maaga, mailikas na po kayo, diba, videographer?
Mm, 'wag nang hintayin na hanggang leeg niyo na.
Na, oo, or hanggang bubong pa, diba?
Mm.
And patuloy pa rin tayo magdasal, videographer, para sa mga kababayan natin na nasa lanta. Oo nga pala kanina, videographer, nagpamerienda na tayo sa mga tricycle driver.
Oh.
Konting ano, merienda lang naman para doon sa mga patuloy pa rin na ginagapang yung kanilang mga pamilya, videographer, para may pangkain, naghahanap buhay.
Mm, konting meryenda lang naman. Oo. Mga lumalaban ng patas 'yan, hindi nambubulsa.
Oo, naghahanap buhay. Oo, naghahanap buhay pa rin kahit may bagyo, sinusuong lahat ng baha. Diyos mio, lakas ng hangin kanina na mga kabatang helmet. Hanggang sa buhay, nag-helmet din ang buhok. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay naku, ayan, tuloy yung mga naguho.